Ito na mga chong, pag-usapan natin ang mga pwedeng mangyari sa laban ng Gilas at ng Angola mamayang gabi. Pero bago yan, palike ng video at pasubscribe naman ang ating channel. Let's go! Himayin natin ang mga naging takbo ng laban ng Angola kontra sa Italy. At kung anong klaseng depensa at opensa ang haharapin ng Gilas sa mga to. Ito ang starting lineup ng Angola. Childe Dundao, 5'6" na point guard. Gerson Goncalves, 6'4" guard. Gilson Bango, 6'10" center. Eduardo Francisco, 6'7" small forward. At ang kanilang NBA player na 6'10" ng Bakulaw na si Bruno Fernando. Umpisahan natin sa depensa nila. Umpisa pa lang ng laban ay makikita na natin na nag-zone defense na sila kontra sa Italy. Sa tingin ko, ginawa nila to kasi masyadong undersize ang kanilang mga guards. Naging epektibo naman to sa kanila dahil naging maayos din naman ang kanilang rotation sa kanilang depensa. Nakakapag-close out at contest pa rin naman sila. Kagandahan din sa depensa nila, hindi nila hinahayaan ang kanilang mga kakampi na bumantay mag-isa, andiyan dyan lagi ang kanilang help defense. At ito pa ang isa. Siguradong ganito pa rin ang mangyayari sa laban nila sa Gilas, lalo na't kung si Jordan Clarkson ang may hawak lagi ng bola. Sigurado mapapagod na naman ito. Kagandahan lang talaga, meron at merong mau-open sa mga kakampi ni JC pag nagkaroon sila ng help defense. Dito sa pagdepensa ng Angola sa pick and roll, ay tingin ko ay magkakaroon ng advantage ang Gilas. Dahil ilang beses silang naiwan dito. Dahil sa tuwing nagkakaroon ng pick and roll, ang kanilang guard ay nag-o-over at ang mga bigs naman ay hindi nagda-drop coverage. Instead, lagi sila naka-hard hedge at hindi na nakakabalik sa kanilang tao. At dito nga nagkakaroon ng opening sa corner o kaya sa wing. At ito pa ang isa. Sa opensa naman ng Angola, makikita natin na maganda ang composure ng kanilang point guard. Sa height niyang 5'6", ay talaga makikita natin na buo ang loob nito. Parang kay Walker ang mga galawan. At makailang beses nga sila nag-run ng double drag screen gaya ng play na ito. Sigurado ako si AJ Edu ang tatao dito kay Bruno Fernando. At mapapalaban talaga ng husto ang ating mga bigs. Dahil lumamang nga ito sa Italy kung offensive rebound ang pag-uusapan. Si Bruno Fernando nung nasa Atlanta, ang trabaho lang nito ay kumuha ng rebound, magbigay ng screen at alley-oop. Pero syempre iba na dito sa kanyang national team, iba na. Isa na siyang superstar dito. Kaya nga nung laban nila sa Italy, nasabik itong tumira ng tres. Pumukol ito ng 3 beses, lahat sablay.
Kaya kung para sa akin, susugal akong patitirahin ko ng tres ito. Pero syempre, magko-contest ka pa rin. At sana basbawasan ng Gilas ang kanilang turnover. At titignan natin kung hanggang saan nila kakayanin ang physicality ng laro ng Angola. Hindi na natin titignan ang OPENSA ng Gilas, parehas din lang naman ang mangyayari. Syempre, dribble and drive hanggang mategi na. Gumalaw-galaw naman sila para hindi ma-stroke. At huwag masyadong magpabugat kay Kabayan para maging maganda ang laban. Paano mga chong, hanggang dito na lang muna. Antayin natin ang laban mamaya. Hanggang sa susunod na video. Peace.